Nakabili nga po tayo ng isa sa pinakamahal na twenty peso coin sa halagang five thousand pesos mga coin collector. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung nabili natin na twenty peso coin sa panahon at pinakamahal ngayon. Kaya po unawain niyo pong mabuti ang aking video. Magandang araw po mga coin collector. Nakabili nga po pala tayo ng pinakamahal na twenty peso. Ipapakita ko muna po sa inyo yung iba pa po natin binibili na barya at pwedeng bilhin sa mataas na halaga. Ito po mga coin collector. Kung mapapansin nyo po ito, ito po yung twenty peso coin na upper mint mark mga coin collector. Ito nga po ay year two thousand nineteen. Ito po ay nabili natin sa halagang five thousand pesos. Ito po ay year two thousand nineteen na pinaka-rare at hard to find. Kung makikita nyo po yan, upper mint mark po yan. Andito po ang kanyang mint mark. Yan po. Dahil po sa sobrang taas nito, bibihira po ang nakakakita ng ganitong klaseng twenty peso coin upper mint mark. Kaya po kung makakakita kayo ng mga ganitong klaseng twenty peso coin, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Coin Collector. At heto naman po ang isa sa ating hinahanap. Pangalawa po nating hinahanap. Ito po yung twenty peso coin na may kwelyo. Ayan po. Kung makikita nyo po yan, may sobra po siyang kwelyo sa bandang kanyang balikat. Ang binibili ko po dito ay yung year two thousand nineteen na may kwelyo. Ito nga po ay mas mataas doon sa normal na two thousand nineteen upper mint mark. Basta po ito po ay two thousand nineteen, bibili ko po ito sa inyo sa halagang six thousand pesos. Basta po yung may kwelyo na year two thousand nineteen upper mint mark mga coin collector. Yun lamang pong two thousand nineteen na may kwelyo ang aking binibili sa halagang six thousand pesos mga coin collector. Ito naman pong ibang twenty peso coin na ito na year twenty twenty lower mint mark, ay ito po ay common coin lamang. Hindi ko po ito masyadong bili-bili kaya wag na po kayo magsisend ng mga year two thousand twenty na twenty peso coin dahil yan po ay common coin lamang mga coin collector. Ang sumunod ko pong binibili ay yung twenty-five centimo na year two thousand seventeen mga coin collector. Ito pong twenty-five centimo na ito, basta po year two thousand seventeen ay bibili ko po sa inyo sa halagang two thousand pesos mga coin collector. Ito pong kulay silver na two thousand seventeen twenty-five centimo ay bibilhin ko sa inyo sa halagang two thousand pesos. Ang sumunod ko pong binibili ay ito pong ten peso B S P series na ito. Ang hinahanap ko po dito ay yung year two thousand seven at pwede kong bilhin sa inyo sa halagang two thousand five hundred.
Depende po sa kondisyon ng hawak niyong barya. Kung yan po ay brilliant condition o brilliant uncirculated condition, yan po ay bibili ko sa inyo sa halagang two thousand five hundred hanggang three thousand pesos mga coin collector. Basta po yan ay year two thousand seven at year two thousand nine mga coin collector. I-check nyo pong mabuti ang aking hinahanap na mga barya. Baka po hawak nyo na, hindi nyo lang namamalayan. At ang sumunod ko pong hinahanap ay yung five peso na year two thousand six. Ito po ang hinahanap ko, year two thousand six na five peso coin. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang one thousand five hundred. Basta po yan ay year two thousand six na brilliant condition, brilliant uncirculated condition mga coin collector. Kaya po i-check nyo po ang mga five peso nyo. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang one thousand five hundred. At ang sumunod naman po natin ay yung mga commemorative coin, ten peso commemorative coin. Ito po ay binibili ko sa halagang five hundred pesos hanggang one thousand pesos. Depende po sa kondisyon. Yan po ay binib-, ang binibili ko po dito ay yung mga naka-blister pack, yung mga almost uncirculated pa, yung hindi pa po nagsisirculate sa ating sirkulasyon. Pero kapag po yan ay nagsisirculate na, yan po ay common coin na lamang mga ka-coin collector. Kaya po tatandaan nyo po na ang mga ganitong commemorative coin, ang binibili po ay yung mga naka-blister pack or yung mga almost uncirculated. Okay po mga coin collector. At dito naman po sa Leyte Gulf Landing, ang binibili ko po dito ay yung fiftieth anniversary mga coin collector. Ayan po, napakaganda po niya. Pero ito pong gantong klaseng five peso commemorative coin ay hindi ko na po binibili. Ang binibili ko po dito ay yung fiftieth anniversary. fifty po ang nakalagay dyan, hindi po seventy. Yan po. Dahil yun po ay rare at hard to find. Pwede po yan bilhin sa halagang three thousand pesos kapag yan po ay fiftieth anniversary. Dahil po napaka-rare po niya at kokonti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral sa mga ganong klaseng five peso commemorative coin na fiftieth anniversary mga coin collector. At ang sumunod naman po ay ito pong five peso coin Bagong Bayani. Ito pong Bagong Bayani nito, ang binibili ko po dito ay yung almost uncirculated or brilliant condition na five peso commemorative coin. Yung mga naka-blister pack po na hindi pa po nagsisirculate sa sirkulasyon.
Yun po ang binibili ko sa mga gantong klaseng five peso commemorative coin Bagong Bayani. Ayan po, tingnan nyo pong maigi ang itsura niyang Bagong Bayani commemorative coin. Pakitandaan nyo pong maigi, dapat po yan ay brilliant uncirculated condition or yung mga naka-blister pack. Kung hindi nyo po alam yung mga naka-blister pack, yun po yung karton na nakabalot pa sa barya kapag po ito ay bagong labas sa bangko, mga coin collector. Yun po ay blister pack. Ang ibig sabihin po na hindi pa po siya nagsisirculate sa sirkulasyon, kaya po siya ay naka-blister pack pa. Okay po mga coin collector, sana po naunawaan nyo po ang lahat ng aking nabanggit na barya na hinahanap. Kaya po kung meron po kayo, mag-message lamang po kayo sa ating F B page Coin Collector at bibili ko po sa inyo sa mataas na halaga ang aking mga nabanggit na barya. Marami pong salamat.